Kapag ginagawa sa'yo ito ng crush mo, meaning crush ka din niya. Huwag ka mag-alala kasi hindi kita papaasahin. Number 1, kapag kilala ka ng buong barkada niya. Huwag ka nang magulat kung kilala ka ng buong barkada niya kasi ang ibig sabihin na ito, talagang palagi ka niyang kinukwento sa mga friends niya. Tandaan mo to, konti na lang at ipapakilala ka na niya mismo sa parents niya. At alam mo ba na makikilala mo yung taong nagkakagusto sa'yo? Mag-double tap ka muna dyan sa screen, tapos i-click mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kung sino yung dalawang pangalan na lalabas, sila yung nagkakagusto sa'yo. Number 2, palagi ka niyang tinititigan tapos bigla siyang iiwas ng titig kapag ka tumingin ka. Kasi kung wala talaga siyang crush sa'yo, bakit siya mahihiya na mahuli mo? Tandaan mo, kapag tinititigan ka ng crush mo, ibig sabihin nun gusto talaga niya yung nakikita niya. Kaya kapag ginawa niya to, meaning crush ka rin talaga niya. Wait lang, kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto ko malaman kung ano yung first letter ng crush mo. I-comment mo naman dyan sa comment section kung talagang proud ka sa kanya. At kung matapang ka, buuin mo nga yung pangalan niya. By the way guys, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi kang nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ko. Number 3, kapag nagpapakita siya ng konting selos. Yung kapag sinabi niya to na bakit ka close sa kanya at palagi niyang ipinipilit na, uy, bagay kayo, kayo ah, siguro kayo talaga. Kunwari pabiro lang, pero ang totoo nagsiselos na talaga yan. Dito kasi sa signs na to, sobrang halata na malaman na crush ka rin ng crush mo. Kaya kapag ginawa niya sa'yo tong mga signs na to, naku, sinasabi ko sa'yo, hindi kita pinapaasa ha, talagang crush na crush ka rin niya. O sa mga viewers natin dyan, agree ba kayo sa mga signs na to? At kung agree ka, i-comment mo naman dyan sa comment section.